Nasagip ang isang babae mula naman sa limang taong pagkakakulong umano mula sa isang pinaniniwalaang kulto sa bayan ng Balamban sa Cebu. May ulat on the spot si Nikko Sereno ng G M A Cebu. Nico?
Connie, nironda ng N B I ang bahay ng sinasabing kulto dito sa bayan ng Balamban kaninang umaga. Sa bisa ng search warrant na inisyu ng Toledo City R T C, niraid ng pinasanib na puwersa ng N B I at P N P Cebu ang pinaniniwalaang kuta ng isang kulto na pag-aari ni Casiano Abduhan Junior Unang nakatanggap ng reklamo ang Provincial Women's Commission na limang taon na umanong nakakulong sa bahay ng sospek. Na-rescue ang babae na kinilalang si Emma Bocabal, thirty-three years old. May info rin na isang bata ang nakalibing sa bakuran ng bahay ng sospek. Na-retrieve ang katawan sa isang tunnel sa loob ng bahay. Ang tunnel ay para sa isang treasure hunting purpose umano, sabi ng sospek, at maaring yung ama mismo ng biktima ang naglibing sa bata dito. Tatlong taon ang nakakaraan, nagpagamot ang biktima sa nasabing sospek. Inotopsy naman ng N B I ang labi ng labing apat na taong gulang na biktima. May na-confiscate rin na dalawang baril na kalibre trenta y otso na revolver. Itinanggi naman ng sospek na may kulto sila, Katoliko daw sila, at nakatira lang umano sa kanila yung mga followers nila. Puro kusang loob umano ang mga ito na nakatira sa kanilang bahay. Pinag-aaralan ngayon ng mga otoridad kung ano-anong kaso ang isasampa sa akusado. Connie.
Maraming salamat, Nikko Sereno ng G M A Cebu.